Hi guys.
Hi guys, naa diay ko diri sa may Datu Ladayon, diri na banda sa may Arakan na ni siya guys. Magtan-aw man gud mi og yuta guys. Barato lang, twenty-five K lang guys. Niabot na ta sa tag-iya sa yuta. Mao ni siya si uh, Indat Ladayon. So ang apelyido niya <laughs> guys, mao nang pangalan sa ilahang yuta. Gwapo kay iyang balay guys, no? Daghan na mo siya nabaligya na yuta. Mga lumad ni siya diri sa may Arakan. Unya, nagsakay mi anang sakyanan niya, gipa naog man mi eh dito sa tunga-tunga kay kanang dili man makasaka, nagbaktas pa mi niya, misakay na pud mi og balik guys. Nagpadulong na ta dito sa area. Unya da, taas kaayo baktason guys, no? Di na jud ko motuo basta ang gamiton gani tudlo sa imo simod kana magduha-duha na ka guys. Kay perti na kalayo, pila pa na kabuntod ang maagian <laughs> mo. May pagka na ganing tudlo ang itudlo, kanang kamot ang itudlo, murag duol-duol pa na siya guys. Kaysa simod ang iyang itudlo, nako, layo kaayo sa nga. Hay salamat, nagbaktas jud mig mga five minutes or ten minutes guys. Gwapo kaayo ang area pero layuan lang jud ko guys. Nice kay magpuyo diri pero ang problema lang guys kung unsaon nimo pagdala sa imuhang materyales sa imuhang <laughs> kanang kana ganing pabuhat nimo og balay, mga kahoy ana. Lisod lang jud siya pero pas lang sa ko diri, dili lang sa. Kani siya, kaila namo ang nagbantay ani. Nakalimot ko sa pangalan pero kanang kaila gani kauban namo sa church ang nagbantay ani na resort.
Gwapo man ni dire. Ah.
Pwede din ninyo siya rentahan guys kay kuan murag twenty thousand ang gabii, ang sa kaadlaw na twenty-four hours. Mao na na din ni siya guys o nag-adto pa mig lain area, layo pa jud kaayo, tan-awa among baktasan. Nice kaayo ang lugar guys o pero pas lang sa jud ko diri kay layuan lagi ko ni samot man ni kalayo kung tatong ganina na among gitan-awan guys. Pero nice kaayo diri magpuyo kung naa lang ko helicopter ku kuha ko diri guys.
Diri nimo gipaadto sila na lagon? Wala.
twenty-five thousand ang one hundred square meter. Unya nakauli na diay mi sa amoa og mga unta ninyo nagluto mi og kanang sabaw.
Birthday to you. Kaon na mo, day na.
Sabaw man ni og kanang pinakbet man yata among sud-an. Mao na ning last day namo diri sa amo ang um, payag sa among farm guys, kay namalhin na mi guys ug mobalik na mig Davao City. So sad pero okay lang. That's all. Bye guys.